Looking po ako ng ganitong one peso old paper bills. Baka meron ka nito. Naghahanap ako ng hindi lukot, walang tupi at walang punit. Kailangan yung malutong pa. Bibilin ko sa'yo basta malapit ka lang dito sa Pulilan, Bulacan. Sana ay mabentahan nyo po ako. one hundred pesos ko binibili. Basta tumpak sa hanap ko na one peso na Jose Rizal, ganito po na old paper bills na malutong pa o maganda pa yung kondisyon. Salamat po. Looking po ako ng ganitong one peso old paper bills. Baka meron ka nito. Naghahanap ako ng hindi lukot, walang tupi at walang punit. Kailangan yung malutong pa. Bibilin ko sa'yo basta malapit ka lang dito sa Pulilan, Bulacan. Sana ay mabentahan nyo po ako. one hundred pesos ko binibili. Basta tumpak sa hanap ko na one peso na Jose Rizal, ganito po na old paper bills na malutong pa o maganda pa yung kondisyon. Salamat po. Looking po ako ng ganitong one peso old paper bills. Baka meron ka nito. Naghahanap ako ng hindi lukot, walang tupi at walang punit. Kailangan yung malutong pa. Bibilin ko sa'yo basta malapit ka lang dito sa Pulilan, Bulacan. Sana ay mabentahan nyo po ako. one hundred pesos ko binibili. Basta tumpak sa hanap ko na one peso na Jose Rizal, ganito po na old paper bills na malutong pa o maganda pa yung kondisyon. Salamat po. Looking po ako ng ganitong one peso old paper bills. Baka meron ka nito. Naghahanap ako ng hindi lukot, walang tupi at walang punit. Kailangan yung malutong pa. Bibilin ko sa'yo basta malapit ka lang dito sa Pulilan, Bulacan. Sana ay mabentahan nyo po ako. one hundred pesos ko binibili. Basta tumpak sa hanap ko na one peso na Jose Rizal, ganito po na old paper bills na malutong pa o maganda pa yung kondisyon. Salamat po. Looking po ako ng ganitong one peso old paper bills. Baka meron ka nito. Naghahanap ako ng hindi lukot, walang tupi at walang punit. Kailangan yung malutong pa. Bibilin ko sa'yo basta malapit ka lang dito sa Pulilan, Bulacan. Sana ay mabentahan nyo po ako. one hundred pesos ko binibili. Basta tumpak sa hanap ko na one peso na Jose Rizal, ganito po na old paper bills na malutong pa o maganda pa yung kondisyon. Salamat po. Looking po ako ng ganitong one peso old paper bills. Baka meron ka nito. Naghahanap ako ng hindi lukot, walang tupi at walang punit. Kailangan yung malutong pa. Bibilin ko sa'yo basta malapit ka lang dito sa Pulilan, Bulacan. Sana ay mabentahan nyo po ako. one hundred pesos ko binibili. Basta tumpak sa hanap ko na one peso na Jose Rizal, ganito po na old paper bills Na malutong pa o maganda pa yung kondisyon. Salamat po.